Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, mga kamami. So mga kamami, kumusta na kayo? Kumusta na ang umaga ninyo? So mga kamami, sa araw na ito, gusto ko lang ibahagi sa inyo ang aking natuklasan na facial wash na napakaganda, mga kamami. Ito ay makakapagbigay ng whitening, brightening, anti-dark spot, anti-blemish, tapos soft and smooth and glutathione serum. Ito po ay napakaganda, nakakapagpalinis na facial wash. Opo, mga kamami. So, ipapakilala ko na siya sa inyo, mga kamami, bakit napukaw ang atensyon ko kay Aura Whitening Serum Cathy Doll, kasi po may hinahanap ako sa 7-Eleven at napukaw ang atensyon ko sa kanya nung binasa ko yung ingredient niya at kung ano ang gagawin niya sa ating balat, ay nagkaroon ako ng interest na bilhin siya. So, nainganyo akong bilhin siya kasi nga, yung mga sinabi ko kanina na mapapaputi niya ang ating balat, mapapabrighten up niya, anti-dark spot siya. So, nainganyo akong bilhin siya, mga kamami, para subukan at gawan siya ng review at pagkatapos kapag nagkaroon siya ng maganda resulta sa aking balat, ay maibahagi ko siya sa inyo, mga kamami. So, mga kamami, ipapakita ko na siya sa inyo, mga kamami. Eto siya, mga kamami, si Cathy Doll Aura Whitening Serum Face Foam Cleanser. Napakaganda po ni Cathy Doll. Ito po ang isa, wala na po siyang laman, mga kamami. Nabili ko po ito sa 7-Eleven, kung hindi po ako nagkakamali. Sa halagang 29 pesos, meron ka ng facial wash at napakaraming benefits na maibibigay niya sa ating balat. So mga kamami, dito po sa likod na ito, mga kamami, kung paano siya gamitin, nakasaad po dito. At dito po naman, yung mga ingredient niya, hindi ko na po babasahin, mga kamami. Pag binili po ninyo siya, basahin po ninyo yung mga ingredient niya. Pero may nakita po ako dito, meron siyang glutathione at vitamin E, mga kamami. Dito naman po sa baba, mga kamami, nandito po yung mga kailan siya na-manufactured, kailan siya may expired, at yung LOT number niya nakasulat din po dito, mga kamami. So mga kamami, si Cathy Doll Aura Whitening Serum, mga kamami, skin brightening, ayan po nakasulat dito, skin brightening cleansing foam, nakasulat po siya doon, mga kamami. Ito po ay 12 ml, ayan, nakasulat dito, mga kamami. Dito po ay Aura Whitening Serum, nakasulat po sa baba. Meron po siyang plus, ayan.
Plus foam cleanser at ito po ay dermatologist tested. Ayan po mga kamami. Ang kagandahan po nito mga kamami, talagang mapapaalis niya unti-unti yung mga dark spot sa ating balat. Ako po, marami pa po ako mga dark spot na maliliit. Kahit po ilapit ko yung mukha ko, hindi po ninyo talaga makikita kasi maliliit po sila. Pero ginamit ko po siya ng isang buwan. Wala na pong laman to mga kamami. Ginamit ko siya continuous ng isang buwan. Umaga at saka gabi. Alam po ninyo, may napansin ako at meron ding nakapansin na yung iba kong mga dark spot banda dito at ito po, nakikita po ninyo itong parang brown po ito. Dati po malaki po yan. Sa mga past vlog ko po, medyo visible po siya, makikita po ninyo. So nakita ko po na napakaganda ng ibibigay niya sa ating balat kung mahihiyang tayo sa kanya. So naengganyo ko siyang bilhin. At yun nga po, ginamit ko siya ng isang buwan. Wala na po itong laman mga kamami. Ayan po. Talagang tinaktak ko lang siyang tinaktak. So, meron po akong isa naka-stock kasi bumili po ako ng dalawa baka sakali mahiyang po sa akin eh para hindi na po ako pupunta sa bayan kasi malayo po kami sa bayan. So, yung ganitong size po na sachet, magagamit po ninyo siya ng isang buwan po mga kamami. So, isang buwan ko siyang ginamit. Ayan, wala na po siya laman. So, ipapakita ko siya sa inyo mga kamami kung ano ang kulay niya at saka yung amoy niya mga kamami. Eh, bubuksan ko po siya. Ayan po, binuksan ko po siya. Ayan. Ayan. Tapos po, yung laman niya, ayan po. Papakita ko po. Ayan po. Hindi po siya malagkit mga kamami. Kapag inano po ninyo siya sa mukha, hindi po siya talagang mabulang mabula. Opo. Pero kapag pinahid po ninyo siya sa mukha ninyo, talagang mararamdaman ninyo na parang nililinis niya totally ang skin ninyo mga kamami. Mararamdaman ng skin ninyo na parang nakakahinga siya ng maigi. Dahil nawawala yung mga usok na nahahagip ng ating skin kapag nasa labas tayo, o yung mga usok, alikabok, or kung ano-ano man po ang dumadamping mga polluted na sa ating balat, ay mararamdaman ng ating balat na parang siya ay nakakahingang maigi mga kamami. Ang amoy niya mga kamami, mabango po ang amoy niya, hindi po yung ibang mga facial wash na hindi mo maintindihan yung amoy, pero ito po ay mabango po siya mga kamami. Hindi rin siya mahapdi sa balat mga kamami kasi po ito ay binababad ko siya ng 1 minute sa aking mukha bago ko siya hugasan mga kamami. So nagsaliksik po ako, nag-research kung maganda bang ipinapahid o ipinasasabon natin sa ating mukha ay mga soap bar. So ayon po sa aking na-research, mas maganda daw po kung facial wash ang ating ipang sasabon sa ating mukha.
Yun po ang nabasa ko sa aking na-research. So, hindi ko po matandaan kung anong pangalan nung nabasa ko. Pero yun po ang sabi niya na mas maganda po ang ipanghugas natin sa ating mukha ay facial wash. Opo, kasi dati po ako ay ang pinanghugas ko sa aking mukha ay soap bar, kagaya po ng Kojic. Opo, ganun po ang aking pinapahid sa aking mukha dati po. Yun po ang aking pinansasabon. Pero nung nabasa ko po at nalaman ko sa aking pagre-research na hindi po pala maganda ang magsabon ng soap bar sa ating mukha. Ang soap bar daw po ay para lamang po sa ating body. Ayon po sa aking na-research. Hindi po galing sa akin yun, kundi dun sa aking na-research. Opo, mga kamami. So, mga kamami, sana po nakatulong sa inyo ang video ito. Sa mga may problema sa balat, kagaya ko po, may mga maliliit pa rin po ako na mga dark spot. So, hindi po ninyo talaga makikita kasi po mga maliliit lamang sila. So, mga kamami, nakitaan ko din po ng improvement kasi po yung iba pong banda rito na nakikita ng mga dating nakakakita sa akin ay napansin po nila parang nawawala. Hindi naman po instant, siyempre po, pero nababawasan, mga kamami. So, sabi ko maganda, maganda si Cathy Doll. At si Cathy Doll na sunscreen protection po, yun po ang aking ginagamit na sunscreen protection. Although, marami po akong mga ni-review, sinubukan ng mga sunscreen protection, pero bumabalik pa rin po ako kay Cathy Doll. Kasi po talagang yung gusto kong makitang sa aking balat ay naibibigay po niya, nasa-satisfy po niya ako, mga kamami. So mga kamami, sana po makatulong sa inyo ang video ito. Sa mga may problema sa balat na kagaya ko, mga kamami. So, ito po ay napakamura lamang, affordable price, kayang-kaya po ng budget natin. Mga kamami, kung magkaroon ka ng sukli ng 60 pesos, makakabili ka na ng dalawang ganito, mga kamami. At matagal mo na siyang magagamit. Isang buwan mo na po siyang magagamit. Ito po, isang buwan ko siyang ginamit. So mga kamami, ginagamit ko po ito tuwing umaga at tuwing gabi, mga kamami. Para po siyempre, madaling mapaalis niya yung mga gusto nating maalis. At siyempre po, walang instant, mga kamami, pero consistent po ang paggamit natin para po makita natin ang magandang ibibigay niyang resulta sa ating balat. So siyempre po, iba-iba pa rin po ang ating skin type, mga kamami. Depende pa rin po yan kung paano i-absorb at tanggapin ng inyong balat ang facial wash na ito, mga kamami. So, siyempre mga kamami, pwedeng mahiyang or pwedeng hindi. Ako, ang dami ko nang sinubukan. Meron hindi nahiyang sa akin. So, siyempre po, i-stop ko kapag hindi nahiyang. Pero sana po, mga kamami, sa mga susubok po, sana po ay mahiyang sa inyo si Cathy Doll Facial Wash. Opo, mga kamami. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga kamami. At huwag kalilimutan magpahid lagi ng sunscreen every day. Opo, mga kamami, dahil malaking maitutulong ni sunscreen para maproteksyonan niya ang ating balat against sa init ng araw. Opo, mga kamami. So, mga kamami, sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. At mag-ingat po tayong lahat, lagi magdala ng payong at palaging uminom ng tubig dahil makakatulong yon sa ating kalusugan. Sa maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay at pag-aabang ninyo sa aking mga bagong upload na video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat para po ma-update ko kayo, mga kamami. Please like and subscribe to my channel at huwag kalilimutan i-click ang bell button para po nang sa ganoon, mga kamami, may para pag may bago akong upload ay manonotification po kayo. Opo, mga kamami, God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!